Sumilip lang naman ako sa classroom niyo noon. Pero bakit ka-holding hands na kita ngayon? Hawak kamay, di kita iiwan. Tara guys, kain tayo. Lucky Me Pansit Canton to. Tara guys, kain tayo. Lucky Me Pansit Canton to. Tara guys, kain tayo. Lucky Me Pansit Canton to. Tara guys, kain tayo. Lucky Me Pansit Canton to. Huy! Gumising ka na. May online class ka pa. Ah, ayaw mong gumising ah. Kaduo lang naman kita noon. Pero bakit kasabay na kitang kumain sa mesa ngayon? Savage! Manchatak! Ay wow! Iba rin! Ganda! Ikaw ng perfect! O sa harap ng camera. Kaya ko to. Kailangan ko pa makapagpasaya ng mga tao. May mga pang-unawa. Good vibes lang palagi. God bless. Hingi lang naman ako ng malunggay sa inyo noon. Pero bakit kamay mo na ang hinihingi ko sa inyo ngayon? I love you, you love me, we love happy family.
Mga ka Sa panahon ngayon, piliin niyo maging mabuti at masaya kasi hindi na natin alam kung kailan pa tayo mabubuhay kasi hindi na natin sigurado ang kalusugan natin sa ngayon.
God bless, mga
Thank you po, Sir Edward Taway. Yes po. Gusto ko lang po sana magsilbing inspirasyon sa lahat po na may problema at sa lahat po na may mga sakit. Na pwede pong lunasan ang problema at sakit ng ngiti at saya. Pero hindi dapat ngiti at saya lang. Kailangan din po natin ito solusyonan. Maraming salamat po. God bless. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Salamat po. Nag-hi lang naman ako sa'yo noon. Pero bakit akin ka na ngayon? Tenenenen, tenenenenene. Hi sa classmate ko ng grade 10, rap-rap na core. Stay safe, ingat palagi. God bless. Hindi porket mabait, sasamantalahin ninyo. May damdamin din yan, no? Na nasasaktan. Huy! Gumising ka na. May online class ka pa. Ah, ayaw mong gumising, ah. Wow! May singsing na yung mata ko. Dan! Can I get an uho? Oh, galing. Aring King King with my version. Aring King King. Aring King King. Aring King King, Aring King King, Aring King King. Ako ang pinili sa dami ng ibang nirereto. Sana lahat ay pinili, hindi pinaasa. Oh! Relate! Hoy, crush! Ano't ano man ang mangyari, crush pa rin kita. Kahit hindi mo ako i-crush back. Oh, shit! Madrap!
O hihikain yata ang tinamaang bata. Para lang sa sulyap mo, ako'y mamamanata.
Oh, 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 cold in a bed romance. Oh!
Mahirap talagang magmahal ng syota ng iba. Oh, sakit sa ulo, maniwala ka. Mahirap, oh, mahirap talaga. Magmahal na lang kaya ng iba. Mahirap humanap ng iba. Oh, sakit sa ulo, maniwala ka. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di pinapansin ang damdamin ko, di mo man ako mahal, eto pa rin ako, nagmamahal ng tapat sa'yo. Bakit nga ba mahal kita? Kahit di... Ano nga yun? <laughs> Oh, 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 oh. I know you love me. I love you too. Simple lang naman ang pangarap ko. Dahil simple lang ang pangarap ko, mahalin ang katulad mo, sana ay mapansin mo. Dahil simple lang ang pangarap ko, maging ikaw at ako, sana ay mapansin mo. Simpleng tulad ko. Ah, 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 simpleng tulad mo.